Nakarating na po sa atin yan, ma'am, no? At pinag-aaralan po yan sa pamamagitan at pangunguna po ni Usec Ariel Nepomuceno. Um, kailangan po kasi natin i-manage itong mga ganitong bagay dahil alam natin, no, pagdating sa supply at demand, magkakaroon po ng posibleng uh, effect, no, uh, yung mga ganitong problema sa mga presyo.
Mm. Mm.
Kung kaya uh, marami na po tayong naka- naka-impose, meron na pong price freeze na naka-impose sa D T I, sa mga pangunahing bilihin.
Mhm.
At bukod dito, uh, atin na rin pong uh, sumulat na rin po tayo, no, sa ating Department of Transportation upang manawagan sa kanilang agarang pag-facilitate uh, at pag-aproba ng mga permits, no?
Mm.
Permits to operate ng additional ports ng ating mga RORO, pati na rin po yung mga certificates of public convenience kahit po
Mhm.
Mm.
provisional lamang upang madagdagan yung ating mga public utility vehicles. Alam po natin, napakahalaga po ng San Juanico Bridge. Ito po ay major artery dito sa area to. Kung kaya't ginagawa po natin ng paraan upang magkaroon po ng continuity ng flow of goods at nang sa
Mhm.
Mm.
ganun hindi po masyado maapektuhan ang komersyo dito sa lugar na ito.
Opo, pag